Naglilinis ako dito. Naglilinis ako sa kwarto ko. Kasi marami ng kalat. Ito oh, mga linisin ko. Wala kasi ito malagyan na iba. Dito lang talaga siya ilalagay. Hindi ko alam kung saan ko ito lalagay itong mga to eh. Alam ko na, ililipat ko doon. Para mabawas-bawasan yung stock dito ba? Kasi ang daming stock. Wala naman mga gamit, ang daming stock. Kaya lilipat ko doon sa kabila. Doon sa akin doon. Para naman maaliwalas yung dito, oh. Mamaya may ahas na dito. Dito ako nakakita noon ng ahas, oh. Sa sahig. Ay, ahas! Anahaw. Ito yung tawag na anahaw. Tapon yung mga walang gamit na sana. Para may bawas-bawasan naman yung mga gamit dito na wala namang pagkita ba. Kaso ayaw naman magtapon nila. Ngayon, mayroon akong time magkalikot dito. Kasi tapos na ako sa taas. So, lilipat ko na siya dito sa itaas. Ito, oh. Mga sako na walang kwenta. Mamaya, mayroon ditong himalang ano. Himalang himala na ahas. Ahas sa paligid, ahas sa loob ng bahay.
Kailangan ko mag-ipit ng aking buhok kay napunta sa aking mata. Makati. Makati-kati. Yan, ililipat ko to dito sa taas. At nang mabawas-bawasan yung aking kalat diri. Ay, ahas! Ewan ko ba bakit napakadami ng mga kalat dito sa bahay na to. Wala naman sana mga gamit, kundi itapon na lang. Ay! Nahihilo ako nito. Ay! Yeah! Itong nangyayari dito. Lipat doon, lipat dito. Parang ganun-ganon lang. Ganun din, ilagay sa basurahan eh, para diretso tapon na. Wala naman mga gamit. Sayang lang yung mga beauty natin dyan. Alikabukan. Gusto ko talaga tanggalin lahat to eh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh, yung aking mga basura dito. Ang dami-dami. Oh, ang daming kalat. Hindi ko alam kung saan ko ito ilalagay. I-ship ko na naman kasi. Para mabawasan ang kalat dito.
Yung ito, ilalagay ko siya doon sa taas. Doon ko siya ilalagay sa taas para mabawas-bawasan yung kalat dito. Yung mga hanger na wala naman mga gamit yan. Kasi dati, iba-iba yung kulay ng mga hanger nila. Puti, pula, black. Ngayon, pula na lang yung ginagamit. Kaya yung black tsaka white, wala nang gamit. Ay, maliwanag na! Maliwanag na sa gabi. Ito talaga ang pinakamahirap kung saan ko siya ilalagay. Kailangan siguro tanggalin ko muna dito. At set aside ko muna siya para... Ah! Alam ko kung anong gagawin ko. I never let you down. Yeah. See? Ah, nag-improve na rin yung aking ginagawa dito. Ang daming kalat. Mas makalat pa sa mundong ibabaw. Ay, tapon. <laughs> Parang timang lang. Parang timang ka ba? No way! I'm not timang-timang. Crazy crazy lang. Alikabok. Kailangan nagamit ng basahan para Diretso punas. Diretso ligpit. Diba? Oh. Alikabok. Ito sa mata ko. Ganyan lang. Easy. Easy. Marunong ka maglinis sa iyong tahanan. Marunong ka maglinis. Marunong ka rin mag-arrange. Diba? Oh! Allah, sayang. Sayang, sayang talaga. O, di ba nabawas-bawasan? Medyo malinis-linis na. Ito na lang ang problema, isa. Hindi ko alam kung saan ko talaga siya ilalagay. Dati nandito yung ahas, oh. Tumalon siya mula dito pababa. Pumunta doon, malapit sa kama ko. Takot na takot ako eh. Ito, pangontra sa ahas. Wala naman siguro ahas na. Ahas dito, bunganga eh. Ahas dito, bunganga na lang ng person. Wala na yung ahas na nanunuklaw. Tao na nanunuklaw ngayon. Tao na lang manuklaw ngayon. Ngayon, aakyat ako doon sa taas. Kaya ilalagay ko yung mga hanger na ari. Ayan, tingnan niyo ko ha. Ilalagay ko yung mga hanger na ere. Eh, dito trabaho na. Wala, wala lang. Trabaho to na. Yung muscle ko, oh, malaki na. Yeah! Umakyat ako. Hindi nyo ako nakikita. Dali lang ah. Kita na. So, kailangan ko siya dito mapan para malinis muna bago ko ilagay yung mga hanger. Tuwang lang.
Pasok sa ilong ko yung alikabok. So, ayan. Kakarga na natin yung ano, bagahe. Yeah. Ang dami ng hanger, oh, wala namang gamit. Mahal kaya to, anim na piraso nito, ano, $5 something. Anim na piraso nito ba? Kaya dyan ko siya ilagay sa taas. Meron pa akong space dito. Baka makahanap rin ako ng ilalagay ko dyan. So, yan lang. Wala na akong mailalagay kasi malaki yung box doon. Hindi ko na siya pwede ilagay dito. Baka mahulugan ako dito. Punta yan sa mukha ko. Diba? Wala na akong ilalagay. Ayan, medyo naglinis na dito. Medyo ano na, maliwanag na, oh. Malinis na yung aking, doon yung ginawa ko. Taas.